Bisan sa pila na katuig nga nakalabay, nagpabilin gihapon ang iyang mga awit sa kasing-kasing sa iyang mga fans. Gani, ang iyang anak mao'y gibinlan sa iyang legasiya aron nga magpadayon ang iyang inspirasyon sa tanan. Karong buntaga, atong mahinabi si JC Regino, Bound, ang iyang bagong single ubos sa GMA Music.
And we have with us this morning, JC Regino. Good morning, JC, and welcome sa GMA Regional TV Live. Kindly greet all our kapuso this morning.
Hello po, maraming salamat po na imbitahan niyo ulit po ako. Ako nga pala po si JC Regino. Maraming salamat po sa GMA Regional TV. Yan po. Good morning po sa lahat na nanonood.
To brighten up our morning, can you sing a song from your dad, April Boy?
Ito po yung unang pinasikat nilang kanta ng April Boys. Title po nito ay Sana'y Lagi Magkapiling. Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Ang sabi mo'y ako ang tanging nasa puso mo, hanggang wakas di maglalaho, pangako mo'y di magbabago. Naalala mo pa ba, mahal ko?
Thank you so much, JC. Napapa #ThrowbackThursday talaga kami tuwing napapakinggan namin ang boses mo. What's your reaction na parang muling binuhay mo ang mga fan ng tatay mo?
Sobrang ano po, syempre, sobra-sobra po nga, masayang masaya po ako. And nagpapasalamat po ako sa kanila dahil syempre po, hindi po nila nakakalimutan yung mga awiting ginawa at hinandog ni Dad April Boy Regino sa kanila at ng mga April Boys po.
At ngayon may collaboration ka kasama ang April Boys na mga uncle mo. Kamusta ang naging bonding nyo?
So yun, okay na okay po yung bonding namin. Yun po yung unang ginawa namin na idolo. Kaya po nagkausap-usap po kami na gumawa pa ng isang awitin. Na yun nga po, nagustuhan ko, pinarinig po nila sa akin yung composition ni Ninong Ringo Tita G na Tama Na Sa Akin. Kaya masayang bonding kasi ang tagal din namin hindi nakita.
Tama Na Sa Akin Ikaw is your newest single under GMA Music. What is the song all about?
Opo, itong Tama Na Sa Akin Ikaw is ano po ito.
Tungkol po ito sa ano, napakagandang awitin po nito, tungkol po ito sa mga nagmamahal. Yung parang ano, yung mahal na mahal mo yung isang babae, yan, para po yan sa mga nililigawan nila.
And of course, we won't miss the chance to hear it from you kahit a few lines lang. Kindly sing your most favorite lines, JC.
Tama na sa akin ikaw. Tama na sa akin ang pag-ibig mo. Tama na sa akin ikaw. Tama na sa akin ang pag-ibig mo. Di na kailangan ng ibang mamahalin. Tama na sa akin ikaw. Yun.
We are all excited, kaya naman kindly invite all our kapuso to download and listen your newest single, JC.
Yun, yes, mga kapuso, mga idol, inaanyayahan ko po kayo na mag-stream at mag-download po ng bago po naming awitin, Tama Na Sa Akin Ikaw by JC Regino and the April Boys.
And to end this interview, what is your message of hope to all our kapuso?
Yun, message ko po yun, wag lang po kayong titigil mangarap and lagi niyo pong ituloy yung mga pangarap niyo po. And kahit ano pa pong sabihin nila o sino pa mang mag-down sa inyo o madapa man kayo, bangon lang po. And pagka nakamit niyo naman po yung pangarap, eh, masayang masaya po sa pakiramdam. And then, yun nga pala po, please follow niyo po ako sa aking Facebook page, JC Regino Official, sa TikTok, JC Regino, and sa YouTube ko po, JC Regino.
Okay, daghang salamat, JC Regino.